Guys, magandang gabi sa lahat, ano. Ayan. Dito tayo ngayon sa isang abandonado, ano, Chinese house. Abandonado na siya, matagal na. Abandonado na siya, matagal na. Abandonado na siya, matagal na. Since 1950s pa raw to. Ang bahay na to, ano. Ayun guys, sinamahan ako ng mga bahay na to, ano. Ayun guys, sinamahan ako ng mga bahay na to, ano. Ayun guys, sinamahan ako ng mga caretaker dito. Ayun guys, kung may napansin kayo sa video ko, comment down below. Paki-click na rin po yung notification bell para lagi pa kayong updated sa mga creepy kong video. Okay, na-miss ko to. Tagal kong hindi nakapag-vlog. Tara guys, pasok ka na.